Assalamualaikum. Kain po tayo. At ito, nandito ako sa Pakistan restaurant. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, paruta na meron siyang patatas. Ito yung uh, pagkain ng mga Pakistan. Yung meron dalawang klase ito, labanos at saka itong, ayoko yung labanos, mabaho. <laughs> Mas gusto ko yung patatas. Meron siyang chili, saka meron siyang parang pudding. Ganyan, matamis. At uh, ito, garbanzos ba? Sinasawsaw yan dito. Garbanzos. Ganyan. Mabubusog ka na dito sa sobrang laki nito. Hmm. Hindi ka gagastos ng ten real dito, busog ka na. Tapos sasawsaw mo siyang ganyan, yung garbanzos. Bismillah, kain po tayo. At ayan ito. Shayalib na sinasabi nila milk tea. Mainit ito, masarap. Ito yung masarap na ginagawa na milk tea ng mga Pakistan. Ang sarap ng milk tea nila guys. Grabe. Kaya kung magmi-milk tea lang kayo, sa Pakistan kayo mag, ano, bumili ng Shayalib. Ang sarap. Ano yung garbanzos. Yan guys, ah. Kung gusto nyo naman umup, uh, sumalampak doon, no? Doon, diyan sila nakasalampak. Yan, ganyan. Diyan sila na kumakain sa side. At uh, kung gusto nyo naman na ano, may lamesa katulad ko, yan, dito meron separate. Usually, yung pagkainan dito guys, ganyan nakasalampak. Kamay-kamayan lang, walang kutsara dito. Kung gusto mag- mag-request ng ano, ng kutsara, pwede rin. Sarap niya, pudding, matamis, sobrang tamis. Para sa maha blanca.
Sasawsaw mo siyang ganyan guys. Oh. Meron siyang halo na garbanzos. Simple lang yung pagkain na dito guys, hindi masyadong magarbo. Meron ka lang ten real dito, busog ka na. Kagaya nito, Sadik kam hada. Sadik kam wahid. Hmm, three real lang. Equivalent to forty-five pesos. Libre na yan, pati itong sweets. Pero lang itong uh, Shayalib, three plus two, mga nasa five real lang yung kinain ko, o six. Wala pa itong ten real. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung patatas na paruta, may palaman siya sa loob. Kung gusto nyo naman ng plain, may plain. Gusto nyo naman may mga palaman, lalagyan nila ng patatas o kaya yung labanos. Yung radish ba? Kanina pa iniisip, radish. Yung radish pala labanos. Niluluto nila doon sa pugon. Fresh talaga. Tsaka huwag nyo isipin na marumi kasi dumadaan naman sa proseso. Niluluto, naluluto naman sa sobrang init. Yung iba kasi sinasabi nila na yung mga ibang lahi, lalo na yung pag ganyan na pagluluto, parang na ano sila nadudumihan. Pero sa akin naman, for me, explain ko lang sa inyo guys ha, wala naman na pagkain na lahat dumadaan sa kamay, di ba? Tsaka lahat naman dumadaan sa apoy. At kapag dumaan sa apoy yan, yung bakterya niya ay namamatay na. Pera na lang na hindi siya dumaan sa apoy. Kagaya ng mga niluto natin na mga kilawin, di ba? Hindi dumadaan sa apoy yan. Yun, yun ang may tendency na mar, ma, ano, mar, marumi kasi nga. Pero meron naman siyang uh, ano, panlaban yung yung ano, yung vinegar, yung di ba, vinegar, yung maasim, kaya namamatay din. Pero ito, sabi ko sa inyo, although na nakikita niyo nilalamutan siya, malinis naman sila. Kasi as a Muslim, pag magsasalaya mga yan, five times maglilinis sila. Hindi pwede yung iniisip ninyo na Marumi, mabaho, hindi po. Bihira lang talaga yung mabaho na mga Pakistani. Bihira lang. Usually yung mga friends ko na mga Pakistani, ako maselan ako. Pag naamoy kong ganyan, lumayo niya ako. Kinakausap ko sila pero hindi ako nagpapalata. Pero usually, hindi naman lahat guys. Huwag niyo lahatin na ang mga Pakistani mababaho. May mababango, may malilinis. Kasi nga sa trabaho nila guys, napakasipag nila, hardworking sila. So sa maghapon na trabaho nila, wala na silang time na kasi lalo na dito sa lugar ko, mga truck driver, wala na lang, pero maghihilamos sila. Natural na sa kanila yung gano'n na amoy guys. Huwag natin silang ano na sabihin ng baho, gano'n. Hindi. Natural na sa kanila yung gano'n na amoy. Kasi nga mahilig sila sa mga spices, kagaya ng sibuyas, diba? Sili. Pero, ah, doon sa ano, sa na, nalaman ko guys, ang masisipag na tao, lalo na nasa China, sa Chinese, sa Taiwan, sabi nila, kasi meron nagpaliwanag sa akin, sa sobrang sipag niya guys, nangamoy siya, nangamoy. May amoy talaga as in. Sobrang sipag niya. Alam nyo, trabaho ng trabaho yun, trabaho ng trabaho, trabaho ng trabaho. Kaya yung pawis niya, labas ng labas, labas ng labas. Yung pawis niya, siyempre, kapag yung pawis natin lumabas, mangangamoy tayo. Kaya sabi ng mga Chinese doon sa Taiwan, maghanap ka ng lalaki na may amoy. Maghanap ka raw ng tao na may amoy. Kapag nakahanap ka may tao na may amoy, masipag daw yun. Kasi, yun nga, kasi di ba tra- nagtatrabaho siya, trabaho ng trabaho, masipag nga naman, lalabas yung, yung, yung ano niya, yung wet niya, yung pawis niya, mangangamoy. Ewan ko kung totoo yun. Basta ganun lang pinaliwanag sa akin. So, mula noon, kapag meron akong naaamoy ng mga Chinese, yung mga sa Taiwan is, lalo na yung chuchang namin, chuchang is uh, supervisor. Ay, ano pala, manager. Panchang, Panchang manager, chuchang supervisor. Yung chuchang namin, sobrang baho, babae yun. Sobrang sipag naman. Kaya doon ako nag, ano, ah, siguro nga totoo yung sinasabi nung, ano, nung kaibigan ko na kaya mabaho siya. Kasi nga, sobrang sipag niya.
Hindi ko maubos ang dami. May minatamis pa ako. Ang sarap. Babaunin ko lang ito guys habang nasa biyahe tayo. Ito yung masarap sa kanila, itong kanilang uh, Shayalib. Shayalib yung milk tea. At itong parang pudding ng tamis. May lasa siyang ano, mahablang ka na may parang gelatin ba? Mas masarap sa atin yung ano, ano. Mas masarap naman sa atin yung ano, yung yung may itlog ba? Tapos ganito yung itsura niya. Ang tamis siya. Hindi ko naubos yung, yung ano, yung garbanzo. Hindi na ako nag, ano, nagkutsara. Ganito talaga dito kumain, nakakamay. Kinakamay talaga as in. Wala ka makikita ng kukutsara dito. Halos nakakamay. Tingnan nyo guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ayun. Yung mga Pakistan nakakamay. Walang kutsara dito, walang class-class dito. Ang sarap guys. Pero busog na ako eh. Ang sarap ng ano nila, luto nila. At um, sabi nila masama magtapon ng, ng pagkain. So ito, babaunin natin. Okay na yan guys. At uh, magbabayad na tayo. Tatanungin ko kung magkano. Wala kung five real, maniwala kayo. Kam Sadiq. Moya, Shab. O, tignan nyo. five real lang. seventy-five pesos. At uh, tayo na. <laughs> Alis na tayo guys. At uh, andun na yung service ko. At uh, busog na ako. Lalaga, at lalaban na naman tayo sa labanan. Wala pa yung kasama ko. Wala pa siya, hintayin natin. Dito muna ako sa ano sa restaurant na to. Mainit kasi sa labas.
Upo muna tayo dito guys. Kwento-kwento muna tayo. Ayun yung sa likod ko mga Pakistan ngayon. Sarap ng Chai Alif guys. Ito yung sinasabi nilang milk tea. Ang sarap. Ang sarap. Iba talaga yung Pakistan na ano nila. Recipe na ganito. Meron sumikat na Pakistan na gumagawa ng Chai Alif. Ang bili-bili. Kaya ito, kung magcha-Chai Alif lang kayo, punta kayo dito sa restaurant ng Pakistan. Malasa siya. Magatas. Bismillah, salamat Allah. Sa biyayang pinagkaloob ninyo ngayon, at nabusog ako ng aking almusal. At meron pa akong tira yan, itong uh, tinapay. Mainit. At guys, tignan ninyo, papakita ko sa inyo yung uh, paano nila ginagawa, niluluto yung kanilang pagkain. Malinis to, tignan ninyo. Oh. Ayan oh. Paggawa nila ng paruta. Tsaka yun oh, na, mainit na mainit. Kaya kapag umorder ka sa kanila, lulutuin nila dyan. Tapos lalagay nila doon. Tapos mga nag-order. Ayan. O, diba? Ang galing ng pagkakaluto nila, oh. Tsaka huwag niyo sabihin na napakarumi yan. Malinis po yan. Kasi tingnan niyo naman yung paligid, malinis naman yung tao, tsaka ano, nalalagyan nila ng oil. Tapos lalaparaparin nila, ilalagay nila dito sa oven. Iluluto nila. Walang dumadaan naman sa apoy yan eh. Kaya masasabi nyo na, na namamatay na kung ano man ang bakterya dyan, mamamatay, di ba? At yung pagluluto naman nila ng ano ng ano dyan sa oven, ayun oh. Diyan oh. Ayan oh. Pag nag-order ka dyan, kukuha sila dyan, ilalagay nila doon sa oven. Mainit yan. Sobrang init. Pero matyaga sila guys. Hardworking sila. Tingnan ninyo oh. Ganyan ako nabibilib sa mga Pakistan. Napakasisipag nila at hardworking sila. At saka malalakas ang katawan nila. Biro mo nung nagpagawa ko ng aircon, ang bigat-bigat niyon, yung isang ganito lang na tao na buhat niya.
Tingnan nyo naman yung ano, yung tao, kawawa naman. Oh. Sobrang uh, ano, init. Umiiyak na yung tao. Sobrang init. No, talagang gusto niya lang kumita. Eh, ganyan talaga ang buhay. Diba? Kung gusto mong kumita, kailangan mong pagpaguran. Tingnan mo yung Pakistan na yan, no? Tiyaga, ang tiyaga niya, oh. Halos lumuluha na siya. Umiiyak na siya, oh. Siguro naaalala niya bakit nagtatrabaho siya dito na ganyan na ano. Sige guys, at uh, kunin ko na yung ano ko dito. At uh, alis na tayo. Nandun na yung sasakyan ko. Nakapag-almusal na ako. Ayun na yung ating sasakyan. Ayan yung uh, nagtitinda ng ano, paruta. Sipag nito, oh. Bilib ako dito sa Pakistan na to guys. Sipag niya. So ayan. Lalarga na naman tayo guys. At uh, mapupunta na naman tayo sa ano, labanan <laughs> sa gera. <laughs> At uh, ito nga pala yung sasakyan ko guys. Ayan. Ang init. Whew. Ayan. Biyahe na naman tayo. Bismillah. Ayan guys. Ang init sa loob. Ito nga pala yung uh, bahay namin dito. Yan, sa tabi ng ano, ng masjid. Kaya kapag nagsasala, dyan, tatakbo na lang ako dyan. At dyan sa ibaba, restaurant yan dyan. Pakistan, India, Nepali. Hala! Tingnan mo yung kasama ko. Oh. Pawis na pawis. Oh. Sobrang init ngayon guys. Grabe. Talagang tutul kahit kaliligo mo lang dito, papawisan ka. Pero mas maganda yung ganyan na pinapawisan. Kasi na ano yung katawan natin na lilinis, kumbaga yung yung toxic natin, 'di ba yung toxic ano yan? Kapag lumabas sa katawan, maalat-alat yan.
Yung klima sa Jeddah parang sa amin din sa sa, sa Dulia.
<laughs> Hindi ka hindi ka na hindi ka na mag ano mag-exercise na magpapalabas ng ano eh. Ng papawisan ka talaga.
Katambay lang, papawisan na.
<laughs> What more na mag-exercise ka, no? Yan ang advisable ng, ng, ng doktor na pinapawisan tayo kasi kumbaga yung toxic ng katawan natin lumalabas. Kapag napinawisan ka, di ba? Napaka ano mo, napakakalmante mo, para kang, yun nga.
Para kang, uh, yun, nilabasan ka ng ano, ng <laughs> toxic sa katawan. Na kapag nahihilo ka, subukan mo mag, uh, ano, magtakbo-takbo at pawisan, mawawala yung sakit ng ulo mo. So kung meron ka man dinaramdam na ano dyan, mga cholesterol lalabas. <sighs> Kaya na naman, yan, tingnan nyo guys, oh, may mga gamit ko. Nandyan na lahat. Pati yung rice cooker ko, baunan ko, pinggan, baso, kawali, kaserola, dyan na lahat.
Yung, yung, yung sombrero ko, hindi ko nila sombrero.
Kaya one week na naman tayo. Sabi, ayan, naka-uniforme na ako guys kasi pagpasok dun sa site, ilagay lang namin dun sa accommodation, diretso ng trabaho. Ang init. Bismillah.
Guardians.
Hindi ka pwedeng uminom kasi madedehydrate ka. Sobrang ano, sobrang init. Kaya ako, yung mga idea ko, yan, sinasabi ko lang sa inyo, lalo sa mga baguhan dyan. At kapag sumasahod ako, inuuna ko na lahat yung mga needs ko. Bibili ako ng bigas, mga dilata, mga pansangkap, bigas, yan, lahat ng mga needs na everyday na ginagamit ko, sabon panglaba, sabon panligo, lahat kumpleto na yan bag pagsahod ko. Then, siguro hindi mo na maubos kagad ng ano yan, ng isang buwan yung mga gamit mo na, lalo na sa mga sabon, shampoo, yan. Matagal-tagal mo gagamitin. Kaya pag naubos siya, bin bumibili na kagad ako kasi yun ang pinaka-importante, yung meron kang gamit. Tapos, kung sa mga ganito na emergency, na, na ako pa travel-travel, yung mga sardinas ba, mga noodles, ayan, nakapreparado na yan sa akin. Kung magluluto lang ako ng noodles, pritong itlog, yan ang pinakamadali kasing lutuin eh. Pritong itlog, noodles, sardinas. For emergency ba. Tapos pag nandito ako sa bahay, doon na lang ako magluluto ng pagkain ko. At yung pag uh, lalabas din ako, gusto kong kumain ng masarap. Ngayon, punta ako ng restaurant. Pero hindi naman araw-araw yun. Once in a month lang kasi magastos talaga. Lalo pagkakain ka sa labas, mahina ang fifty real mo. Tsaka pupunta ka sa syudad, mamamasahe ka ng uh, fifty real. Ang mahal kasi ng ano dito, taxi. Papunta sa amin, twenty-five real. So balikan, fifty, equivalent to seven hundred fifty pesos.
Diba? Ang laki. Ang laking <clears throat> yung fifty real mo yan, dalawang ano na yun, sampung kilong bigas na yun. Dal- dalawang buwan mo na nakainan yun. Kasi ako, yung bigas ko, five kilo lang isang buwan umaabot. Minsan kakain ako ng isang gatang, dalawang ano ngayon, tapos kinabukasan pa. Two days yung isang gatang. Kaya yung chance ko, yung five kilo is fifteen takal na ano, gatangan ang lutuan ko, equivalent to thirty days. So ayan, at uh, lalaga na naman tayo. Ito nga pala yung lugar ko dito. May mga bagong mga restaurant yan. Yung doon ako kumakain sa ibaba at doon sa taas yung bahay namin guys. Yung may aircon doon. Kapag uh, nagutom ako, yan, bababa lang ako. Mura lang kasi yung pagkain nila dito. Kagaya ng almusal ko, five real lang yun, di ba? Meron ka, mabubusog ka na, halos di mo maubos. Patatas ang ano, yung palaman niya, o kaya yung labanos.
Tapos may na pala.
Doon lang naman tayo sa Sueba to niyan eh. Ako pag dumarating ako, yun lang tinitira ko.
Sila, ano pa, hanggat araw, ilang araw pa.
Tapos pag hapon, punta na ako sa amin. Mga kinabukasan yun, ilan na lang titirahin ko. Doon lang sa S T G. Saka sa guest, guest house. Papirma na. Two days lang ako dun. Kung tutusin maghapon, kung overtime natin, matayari yun. Ayan, at uh, lalaga na tayo guys. At uh, <laughs> ingat ka.
Naninibago ako sa Manibela.
<laughs> Malayo-layo pa naman ng ano natin. Nanibago daw yung uh, nagmamaneho dahil nagbakasyon nito. Dalawang buwan. Halos ako, hirap din ako dito nung wala to. Hirap ako. Talaga yung mga gamit ko, ganyan no. Transfer doon, transfer dito. Pero yung mga kailangan ko lang yung dinadala ko.
Saan sumalubong kulog na to?
At ayan yung uh, lugar ko dito guys. Shout out kay uh, Kuracha, ang babaeng walang pahinga. <laughs> Kuracha, ang babaeng walang pahinga. Ang bilib din ako sa babae na to, walang pahinga. At ayan ang uh, mahal na mahal ko na asawa. <laughs> Napakasipag at uh, talagang na, napakabait talaga nitong asawa ko na ito.
Paitan lang yan, nagawa ng sa kasalanan eh.
Hindi ko ito maipagpapalit ng kahit na singkong bagok, sabi nga nila.
Um, nagka,
Katiwalaan mo siya, lahat ng mga kita mo, walang masasayang sa kanya. Tsaka hindi tumaluho. Hindi siya ganun na bili dito, bili doon. Pengi ako, pengi ako dyan. Hindi siya. Basta kung anong binigay ko sa kanya, yun lang. Kasi yun lang naman ang kaya kong ibigay at yun lang naman ang kita ko at wala naman akong tinatago sa kanya kung anong gastusan dito at alam niya naman din ang kita ko. I-share ko lang sa inyo to guys, sa, sa mga may asawa dyan, lalo na sa mga baguhan. Mamili kayo ng babae na may magaling humawak dahil yung sabi nga nila, ang nagdadala sa pamilya ang babae. Totoo po yun. Kasi kapag ang babae bulaksak at hindi marunong humawak ng pera, kahit ilang taong kayo dito, walang mangyayari. Tingnan ninyo ako sa tagal ko na dito, di ba? Napakaliit lang ng sahod ko pero kahit na papaano, nakakasurvive naman tayo. Although na hindi natin maiwasan na meron din tayong utang, pero hindi naman ganun kalaki ha. Sabi ko sa kanya, kapag nagpadala ako, lahat ng bills bayaran mo. Kapag nabayaran mo yan, yung sobra yun yung sa kanya. Ganun lang. Eh, nagtatrabaho din naman siya. Nagtatrabaho ko. Ayun. So, ayan at ito yung lugar ko guys. Probinsya ito, hindi ito syudad. Nakikita niyo ng mga bahay-bahay, napakaliliit. At uh, dito yung mga katrabaho na mga Pakistan ba? ten-wheelers truck. Dadaan tayo sa ano niyan, sa dagat, sa Red Sea. Isang linggong trabaho na naman ito guys. Uwi na naman kami dito, ano, next week. Sanay na sanay na tayo sa ganitong buhay, trabaho. Kaya kung di ka sanay sa biyahe na ganito, mahihilo ka. Lalo na nandun ako sa Albaha. Naku, yung daan to, pag ganun-ganun, no? Bula-bulate, sigsag, bulubundukin. Pasok ka ng umaga, uwi ka ng gabi. Ayan yung mga trailer ba, no? Yan yung mga nanggagaling sa ano, sa seaport dito sa Jeddah, mga products. Tapos dinideliver nila sa iba't ibang lugar yan.
Walang background music. <laughs> Yung Philippine ano mo, no? Philip wala na.
Yan.
Yung Philippine music wala.
Ay, yun. Saan na yung U S B ko?
U S B mo na sana.
Wala nga, wala yung U S B. Kinuha ng anak ko eh. U S B.
Ayan. Dito naman disyerto yan guys. Napakalawak na disyerto.